Sa likod kami. Let's go! Go, go, go! Tabi, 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 tabi. Lato na ako!
Ayun, may tumatakbo! Ayun!
Sa tanggapan ni Deputy Director General Rene Orbe, kasamang Deputy Director General for Operations Colonel Carlos Gadapan ng P D E A, pinag-aralan ng isang info hinggil sa talamak na bentahan at gamitan ng shabu sa Barangay Caloocan, Talisay, Batangas. Sa intel ng P D E A, ang mga suspect, tatlong pamilya na magkakamag-anak sa Talisay, Batangas. Kilala ang pamilyang ito sa negosyong paghahalaman, subalit mas malaki raw ang kinikita sa pagbebenta ng ipinagbabawal na shabu. Kaya naman ang tatlong pamilyang ito ang supplier ng ipinagbabawal na droga sa buong bayan ng Talisay, Batangas. Hindi pa umano napapasok na mga operatiba maging ang P D E A ang Barangay Caloocan, Talisay, Batangas. Ang dahilan, liblib at malawak na lugar ang Barangay Caloocan. Malalayo ang pagitan ng mga bahay ng mga suspect kung kaya't mahirap bitagin ang mga ito sa lawak ng kanilang tatakbuhan makapuslit lang sa mga otoridad. Bukod rito, armado ng mga baril ang mga suspect na nasa likod ng ipinagbabawal na shabu. Agad tumulak sa Talisay, Batangas ang ilang operatiba ng P D E A S E S at BITAG upang maisagawa ang reconnaissance sa mga target area. Gamit ang Global Positioning System or G P S, nakuha ang eksaktong lokasyon ng mga target site base sa impormasyon ng P D E A asset na siyang kakailanganin sa pagkuha ng search warrant. Matagumpay na napasok at naidokumento ng P D E A Undercover ang mga iligal na aktibidades sa loob ng bahay ng mga suspect. Sa kubo ni Manuel Abelio, nakabili ng shabu ang P D E A Undercover. Ang nagsisilbing drug den ang bahay ng suspect na si Rolando Mendoza, na kamag-anak ni Manuel Abelio. Pagkatapos ng pot session, dinala ng mga suspect ang P D E A Undercover sa bahay naman ni Ricky at Ian Abelio na siyang pinanggagalingan ng ibinebentang shabu. Sa harap mismo ng P D E A Undercover, tinitimbang at nirerepake ang mga pambentang shabu. Kinabukasan, pinag-aralan ng grupo ang kilos at galaw ng mga suspect, maging ang area of operation ng mga ito.
May tao dyan sa kubo.
O, sir.
Gumagamit.
Yan ang ano nila, sir. Yan. Yan.
Likod yan sir ng sarado ng bahay kanina.
Pero kung sakaling ano, baka wala tayong maabutan dun.
Yung sasakyan na yan sir, nasa target yan sir.
Biyernes, muling binalikan ng PDEA Undercover ang mga target site. Ito'y upang pag-aralan ng mga dadaanang eskinita papasok sa mga bahay ng mga suspect. Sunod-sunod pang bentahan, bilihan at gamitan ng drogang shabu ang naidokumento. Ilang barangay tanod at barangay kagawad ng nasabing lugar nakikipagsabayan gumamit ng droga sa PDEA Undercover. Dito, ang mga gamit na armas o baril ng mga suspect sapul sa surveillance ng PDEA Undercover. Sa drug operation na tulad nito, sinisiguro ng PDEA na walang mangyayaring timbrihan, kaya hindi naging madali para sa PDEA ang mag-apply ng search warrant. Mahigit dalawang linggo ang inabot sa pag-apply pa lang ng search warrant. At tres ng Marso, nagsimulang kumuha ng search warrant ang PDEA. Una, sa Manila Regional Trial Court upang masiguradong hindi matitimbrihan ang mga suspects sa Batangas. Subalit, tinanggihan ito ng Korte ng Maynila dahil sa out of jurisdiction ito. Kinabukasan, a kwatro ng Marso, sunod na nag-apply ng search warrant ang PDEA sa Batangas City. Subalit, bigong maaprubahan ang search warrant na inihain ng PDEA. Ikatlong pagkakataon sa R T C ng Tanauan, Batangas, sunod na nag-apply ng search warrant ang PDEA. Subalit, hindi kumbinsido ang mga judge ng Tanauan R T C. Released for further investigation ang desisyon ng hukuman sa dokumento ng PDEA. Humiling pa ang Tanauan R T C ng karagdagang impormasyon at ebidensya. At six ng Marso sa Regional Trial Court ng Quezon City. Sa tanggapan ni Acting Executive Judge Fernando Sagun Junior, naging metikuloso at mabuting binusisi ni Acting Executive Judge Fernando Sagun Junior ang mga dokumento. Sa huli, inaprubahan ni Acting Executive Judge Fernando Sagun Junior at nilagdaan ang search warrant ng PDEA laban sa tatlong bahay sa Barangay Caloocan, Talisay, Batangas. Pasado alas siyete ng umaga sa tanggapan ng Special Enforcement Services o S E S ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, puspusan ang paghahanda ng mga operatiba sa isasagawang raid o paglusob. Ang target, isang barangay sa munisipyo ng Talisay sa probinsya ng Batangas. Inisa-isa nang inihanda ang mga dokumento, partikular ang search warrant para sa operasyong ito. Sa pangunguna ng Chief ng S E S, Jeffrey Tasio, agad isinagawang mabilisang briefing.
Okay, good morning.
So after weeks of preparation, we are now ready to implement Oplan Mabangis. So from here, we are going to jump off papunta sa P D E A Academy where we are going to link up with four A and four B. So from there, magkakaroon tayo ng briefing, final mapping up, final recon and everything before we are going to implement itong search warrant na to. So ang tentative assault natin would be one o'clock. Hopefully, ma-meet natin yon. one P M, nandun na tayo implementing the search warrant. Is is!
Ilang minuto lang lumipas, nilisan na ng mga taga-S E S at BITAG ang main headquarters ng P D E A patungong Silang Cavite na magsisilbing staging area. Sa loob ng Camp Mariano Castañeda, Silang Cavite, kung saan matatagpuan ang P D E A Academy, agad nagtipon-tipon ang mga operatiba ng P D E A S E S Region four A, P D E A Region four B at BITAG. Sa loob ng P D E A Academy Building, isinagawa ang final briefing para sa operasyong ito.
Our Oplan is dubbed as Oplan Mabangis. Yan yung growl ng S E S. This operation started when a confidential informant came to the office and relay about the illegal drug activities at Barangay Caloocan, Talisay, Batangas.
Inisa-isang ipinakita mga mukha ng mga target suspect. Ang Barangay Caloocan, Talisay, Batangas ang identified target area.
The S E S conducted casing and surveillance sa lugar na yon and then they found out na may illegal drug activity nga doon sa lugar na yon. The following were identified to be the people engaged in the illegal drug activity: Rolando Mendoza, Ayan Abelio, Ricardo Abelio, and Rio Abelio, and Larry Rojas.
Sa intel ng P D E A, notorious at armado ang mga target suspect na magkakamag-anak.
Some of the drug personalities are armed. So, delikado sila kasi may mga baril. Mga thirty-eight shotgun, saka may forty-five. Huwag kayong ma-confuse. Dapat presence of mind dapat lagi yan. Tapos team leader, be sure na hindi mawatak-watak yung team mo. And then wait for the instruction ng ground commander. Kung kayang i-neutralize, neutralize natin. Dapat may assert nyo kaagad yung pagdating doon yung authority. Kung kailangan sumigaw, sigawan nyo sila.
Ipinakita ni Director Tasio ang surveillance video ng P D E A, ang mga pasukan at daanan sa target area.
Ito yung general area. So, yung Abelio, tapos Mendoza. So, one, two, three, four. Okay?
Binuo ng walong team ang pinaghalong operatiba ng P D E A S E S, Region four A at Region four B. Ang bawat team ay color-coded.
I-maintain natin yung ano na yan. Yan yung ano natin, vehicle assignments. Kasi naka-arrange na yan pagpasok doon sa area. Talagang tatakbuhin na lang doon papunta doon.
May nakaplantang BITAG staff ang bawat color-coded team para maidokumento ang maaksyong operasyong ito.
So lahat ng teams, may point man kayo. So siya yung mauuna doon, bilisan natin yung pagtakbo para hindi tayo matakasan. Okay, three minutes.
Alas dos ng hapon, nagtipon-tipon na ang mga operatiba maging ang mga staff ng BITAG sa quadrangle. Ilang minuto lang ang lumipas, lula ng labing tatlong sasakyan. Agad kumilos na ang mga operatiba ng BITAG patungong target area.
Bawat team may kani-kanilang designation and target. Profile ng lugar dito, magkakamag-anak yung aming target. Kung gagawin ang assault at paghuhuli, baka manlaban. In every operation, laging may sinasabi kaming risk. Purely tactical and procedure, titingnan din natin. So lahat ng bagay, dinodokumento ng BITAG sa ganitong klaseng mga operations na mataas ang panganib.
Pagdating sa target site, inumpisahan ang paglusob ng PDEA S E S, PDEA Region four A, PDEA Region four B at BITAG.
Let's go!
Sa target house number one sa bahay ng suspect na si Rolando Mendoza. Wala ang suspect sa kanyang bahay. Subalit naaktuhan namin ang lalaking ito na tumalon mula sa bubungan ng kanyang bahay. Ang suspect ay nakilalang si Manuel Abelio, isa sa mga target.
Ka tumatakbo. Ay, ako natakot nga. Labas mo yung nasa bulsa mo. Wala, wala namang laman ng bulsa ko. Labas mo.
Sa target house number two, na pagmamayari ng suspect na sina Jack at Ian Abelio, wala ang mga suspect sa kanilang tirahan.
Clear, clear!
Maging ang katabing bahay nito na target din ng PDEA, pagmamayari ni Ricky Abelio.
Sabi to! Bukas! Buksan dito! Patay ka pagkalapit ka ng kama, ha?
Wala rin ito.
Eh, ganyan mo lang. May kama na. Sinilip ko na eh.
Subalit sa talas ng mata ng isang BITAG staff, nakitang kumakaripas ng takbo ang suspect na si Ricky Abelio.
Nasaan ang bata?
Hindi naging madali para sa mga operatiba ng PDEA na habulin ang suspect sa lawak at pasikot-sikot ng lugar.
Natagpuan din ang suspect na si Ricky sa isang kubo ng halamanan. Samantala, ang pamangkin nitong si Ian Abelio sa likod na ng bahay na huli ng mga operatiba ng P D E A.
Sir, wala po.
Saan ang bahay ni Ricardo?
Sir, pera po yan, papalag-palag po ako. Saan mo tinago? Alin po, sir? Sir, wala po ako, sir, po, alam po.
Parang mamutla ka na, oh.
Hindi pa, naggawa po ng kanina po doon, naggawa po.
Ang tsinelas mo, panood ko na tsinelas.
Opo, sir, ano lang po ang bahay namin, sir?
Sa target house number three na pagmamayari ni Larry Rojas. Wala na ang aming target.
Titingnan mo tong komunidad na to. Sino mag-aakala na may bentahan ng droga rito? Magpapamilya? Kalan kung tawagin.
Hindi pa man nakakaposisyon ng mga operatiba ng P D E A, walang humpay ang palag ng mga suspect sa isinagawang operasyon. Umaatungal ang mga ito, wala daw silang mga kasalanan.
Sa palagay mo, bakit nandito ngayon ang P D E A?
Hindi ko alam, sir.
Palagay mo kaya wala kayong kasalanan?
Sir, wala ho. Dahil yun ang gusto lang yung lagi nang kami ma madali-dali na kahit nasa walang kasalanan, sir, eh.
Ikaw ba'y gumagamit?
Sir, ako yung aminin ko sa inyo. Ako talaga yung kaya ka paminsan-minsan na po nagkapera lang.
Maliban sa paggamit mo, ikaw ba'y nagbebenta?
Sir, hindi ho.
Si Ian Abelio humihirit pa. Matagal na raw siyang tumigil sa pagbebenta at paggamit ng droga.
Huli kong tandang-tanda ko, huli kong nagmariwana ako, third year yata ako noon na.
Eh, eh, yung shabu, kailan?
Hindi ko nga po, sir, matanda kung kailan po, sir.
Hindi, ito ah. Ito oh. Ito, pag ano, mamaya idadrug test ka namin. Pag nag-positive ka, sinungaling ka pa. Aminin mo na.
Ay, pwede akong... Ay, hindi ko nga po, sir, alam kung... Hindi, kung anong araw po, sir.
Labas ang dila.
Hmm.
Dry na dry ah.
Hindi ho, sir.
Subalit sa surveillance ng P D E A undercover, kasama siya sa transaksyon ng bentahan at gamitan ng shabu. Ilang minuto lang nakalipas, dumating na ang kapitan ng Barangay Caloocan, Talisay, Batangas. Dalawang piskal din mula sa Talisay Regional Trial Court ang naging saksi sa isasagawang paghahalughog sa bahay ng mga suspect. Inumpisahan ang paghahanap ng mga ipinagbabawal na droga ng shabu sa bahay ng mga suspects sa bisa ng search warrant.
Ginamit ng P D E A mga sniffing canine sa paghahanap ng shabu sa operasyong ito. Bawat makuhang ebidensya, agad minamarkahan kaya sa target site pa lang maayos na itong naidodokumento.
Nagsa-search pa lang po.
Ah, nagsisearch.
Doon.
Ito po ah. Meron po dito.
Dami oh. Bubo ko.
Sa kalagitnaan ng paghahanap ng shabu ng mga operatiba, biglang umiksena ang babaeng ito, na kamag-anak ng mga suspect na Abelio.
Kanina pa kita pinagmamasdan. Kanina ka pa nagwawala. Nakatawag ka ng pansin ko sa pagngangawa mo, hindi naman ikaw ang pakay ng search warrant. Yung mga inaresto na yan, yung mga nasa arrest warrant na yan, kaya relative na yan. Kaya nga, eto, sila yung pakay. Kaanak mo sangkot sa transaksyon, bilihan, bentahan ng shabu. Huwag mo lang gambalain itong ginagawa ng mga operatiba. Respetuhin mo dahil ito'y nasa hukuman. Kaya nasabi ko sa iyo, sige, ako'y aalis na, katrabahuin namin to, dito nga gumawa. Huwag kang pumasok doon sa ginagawa namin. Ka na mag-eksena, kasi kung mag-eksena, magmukhang katawa-tawa pag nakita ka sa T V. Tama. Hindi lang sa buong mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, okay? Maraming salamat. Sige na, tama na, tama. Sige na, tama na. Hindi, hindi ikaw, hindi ikaw ang pakay namin, okay? Lika, lika, lika. Lika. Sige na, sige na.
Umabot ng apat na oras ang isinagawang paghahanap ng shabu. Matagumpay na naidokumento ng mga operatiba ng P D E A S E S, P D E A Region four A, P D E A Region four B at BITAG ang lahat na ebidensyang nakuha sa operasyong ito.
Bilang kinatawan ng Department of Justice, kasama ko si Fiscal Huerto ay naparito ngayon para tingnan kung nasa saayos ang paggagawing search warrant. Kung may nakuha na mga illegal na bagay, ito ay iniinventaryo kung saan ito nakuha at kinukuha na ng larawan. Yan ay itinakda sa Section twenty-one ng ninety-one sixty-five. Posibleng uh, mawala ng bisa ang ating ginagawang uh, pagsasearch o yung ating nakuha ay maging inadmissible in evidence kung ang mga alituntunin na itinakda ng batas ay hindi natin natupad. Patunayan natin na sa ating ginawang pagsasearch ay talagang doon sa lugar na kung saan nakasaad sa search warrant, doon nakuha ang mga illegal na bagay katulad ng mga droga. Sa nakita kong uh, ngayong araw na pagkukonduct ng search warrant, nakita ko na ito ay lahat in order. Sa katunayan, ang mga tao ang hindi nakakita ng mga illegal na bagay o droga kung hindi ang mga aso. Sa palagay ko, ang mga asong ito ay hindi naman siyang maglalagay ng mga droga.